What's up, mga classmate? Mayad nga adlaw kaninyong tanan. Ngayon nga ay namili kami ng mga groceries dahil nabigyan tayo ng konting blessing at nagkaroon tayo ng opportunity na makapag-charity. Ito nga pala ang paboritong bigas ni Pastor Carlo. And hindi nga pala galing ito sa sarili naming bulsa. Ito ay blessing ng Panginoon na pinadaan niya sa isang kumpanya na kasalukuyan kami ay empleyado nila. Siyempre, sa mga gusto maging part ng aming team, message niyo lamang po ako. At ang naging priority namin dito na matulungan, syempre, ay mga parents ng mga kids na tinuturuan namin every Saturday. Meron kasi kaming children's ministry sa aming community. Sila yung mga bata na tinuturuan natin magbasa. At the same time, tinuturuan din natin ng mga kwentong hango sa Biblia. At ito nga'y namigay na tayo ng mga pangunahing pangangailangan na hindi naman ganun kalakihan, pero alam natin na malaking bagay nito para sa mga parents ng mga bata. At syempre, meron ding mga pagkaing pambata na ibinigay natin sa kanila. Pero ang pinaka nakakatuwang pangyayari ngayon ay nakapagbahagi tayo ng gospel sa community at nakilala din natin ang mga parents ng mga bata dito sa ating children's ministry. Maraming maraming salamat and God bless everyone.